Yan, kain na tayo ng tanghalian natin. Kalderetang baka. Tapos may konting... Kalderetang baboy ba lang? Kalderetang baboy pala. Tapos may pipino sa kamatis. Tapos may tuna. Tuna yan tayo. Eh. Yan, tuna. Itong grill tuna. Tapos ito. Hindi, uh... grilled tu grill, tuna. Tapos to pipino sa kasi... ito pala Uh, pipino at saka kamatis tapos ano, uh, kalderetang baboy. Sarap. Mangan tayo. Kain-kain na tayo. upload videos lang. Kain-kain na tayo. Yan. Mangan tayo. Pangal tanghalian namin ngayon. Yan. Tuna. grill tuna. Gulay. Pipino sa saka pipino saka kamatis. Sa kaldereta. Upload. Lang. upload videos lang ha, bye bye.